Ayan, may pusa ako nakita to. To, may pusa ako nakita to. Ayan, oh. Iligtas natin to, ah. Guys, nangolekta kami ng ano, basura. May tinapon na ano, pusa. Yung kawawa naman, iligtas natin. Ayan, may pusa ako nakita to. To, may pusa ako nakita to. Ayan, oh. Iligtas natin to, ah. Iligtas natin pusa. Guys, na-rescue pa yung tatlo. Bali, apat na sila. Ito yung na-rescue namin na ano, tinapon sa basura. Anak ng pusa, <laughs> pusa, ayan oh. Na-rescue namin. Tinapon na sa basura, guys. Kawawa naman. May buhay din to eh. Eh, siguro kakapanganak pa lang nito. Ayan oh. Abang ano. So, i-rescue natin to, guys. Ilagay lang natin dito sa gilid. Tapos eh, ayan oh. Kawawa naman. So, ito yung sasakyan namin, guys. Ay, ito. Sasakyan namin, guys. So, ayan na. Na-rescue namin dahil tinapon na siya. So, ito, guys. Kawawa naman eh. So guys, iwan ko muna tong ano, yung rescue kong pusa dahil aalis kami, guys, aalis pa kami. Ngolekta pa kami ng basura. Yun. Yan guys, oh. Iwan ko muna dito sa gilid, guys. Kaya babalikan ko na lang siya mamaya. So, kawawa naman eh, tinapon. So, wala ko. Iwan ko muna dito, guys, yung ano, yung tatlong pusa. Ila, hala. Lipat ko muna tong ano, pusa, guys. Yung bagong panganak. Kawawa naman. Ito dito. Dito sa ilalim ng ano, yung pusa. So, muna ilagay, guys, yung pusa. Muna ilagay yung pusa, guys, ano. Na ito yung na-rescue namin, guys, sa pagbasura namin. Ito yung apat na pusa. So, dito muna siya sa ilalim ng mesa at ano, alagaan natin.